Hello po, kamusta po kayo? Ako po si Fen sa aming Bakuran Vlogs. Ang video po natin ngayon ay tungkol dito sa mga cattleya na nandito sa aking likuran. Tungkol din po ito sa cattleya na bigay lang sa akin at kung bakit 8 years po bago ko ito napamulaklak. Pero bago po tayo magsimula sa aking topic, sa mga bago pa lang po dito sa aking YouTube channel, paki-like, comment, and subscribe po. At huwag niyo pong kakalimutan na i-click ang notification bell para po ma-notify po kayo kapag mayroon po tayong bagong upload. Yan, eto po kung mapapansin niyo dito sa aking likuran, karamihan po na nandito ay mga cattleya. Halos lahat ng nandito, binili ko po sa Golden Bloom at saka kay Kaolan. Tanging ito lang pong nagbulaklak na to. Yung bigay lang sa akin ng aking pinsan na si Marvin. Pero nung binigyan niya ako nito, napakarami niyang cattleya. Yun daw po ay bigay lang din sa kanya. Ito yung magiging topic natin ngayon, kung bakit hindi ko agad napamulaklak itong cattleya na to. 8 years na ang nakalilipas bago ko po napabulaklak. Hindi naman po ito seedlings nung binigay sa akin. Malago po ito nung binigay sa akin itong cattleya na to. Kaya lang, after 1 month na inaalagaan ko, may mga bagong shoot o keikis na lumabas. Natuwa ako dahil napalago ko yung cattleya na to. Pakikita ko po muna sa inyo yung pinakapuno nito para po maipaliwanag ko sa inyo yung talagang pangyayari kung bakit hindi kagad siya namulaklak. Ang cattleya na to, hindi ko po alam ang ID, bali dalawa yung cattleya na to. Unang bigay sa akin, nasa paso lang po siya ng yung normal na paso po na clay pot na kapag bumili tayo ng Dendrobium orchids ay nakapaso na clay pot. Nung napalago ko po yung cattleya na yan, hindi pa po namumulaklak. 1 month pa lang sa akin, ang dami na talaga na shoot o keikis na lumabas. Kaya natuwa ako. Ginawa ko, hinati-hati ko po yan, pinropagate ko. Napag-anim ko yata yung cattleya na yon dahil sa lago. Kaya lang, sa mga sumusunod na taon, Naiinip na ako, bakit hindi nagbubulaklak? Tapos, yung iba, kinain ng suso. Ito lang dalawa na to na nakahang ang natira kasi yung iba sa clay pot ko lang inilagay, pinatong ko lang sa dito sa mga patungan ko ng mga orchids na kayang gapangan ng mga suso. Kaya ito lang yung natira, yung dalawa na to. Naiinip talaga ako siguro after 3 years ng pag-aalaga ko dito sa dalawa na to kasi ito yung pinaka-mother plant nila. Ito naman yung isa sa na-propagate ko. Kaya kung titingnan nyo, konti pa lang yung pseudobulb nila. Tapos may lumabas dito sa baba na kagaya dito. Lumabas na dito sa pinakalambat nitong hanging basket na to. Hanggang sa minsan nanunood ako sa isang vlog na nag-vlog din siya ng mga orchids. Matanda yun, hindi ko lang po matandaan kung sino yung nagva-vlog na yun. Nung mapanood ko yon, hindi agad ako naniwala. Basta nagpo-propagate ako. Lagi ako nagpo-propagate kagaya nito kung makikita ko na lumabas to. Talagang gusto ko mag-propagate na agad para dumami to, cattleya na to. Hanggang sa ilang taon na rin yung lumipas, hanggang sa nag 5 years na sa akin, hanggang sa naging 6, 7, 8. Yan, hindi na ako nag-propagate ng 2 years. Eto na po, dalawa lang talaga yung natira. Kasi nga, ang dami talagang suso. Kaya yung lahat ng mga ganito, yung mga cattleya ko, mga nakasabit na lang to. Tsaka parang mas gusto talaga nila yung nakahang sa ganyan. Dito lang po yan nakalagay sa ilalim ng puno ng mangga. Tapos nasisilip-silipan lang sila ng araw dito. Kung matatandaan nyo ito, itong midilon na dahon na yan, tsaka ito, tsaka ito, tsaka ito, inilagay ko doon sa harapan ng gazebo. Pero binalik ko po dito kasi nakita ko parang naninilaw yung mga dahon nila kasi nagiging full sun sila doon o hanggang 2 o'clock na naarawan sila. Mukhang ayaw nila ng ganon. Gusto lang nila dito. Hanggang sa ito nga taon na to, nakikita ko lumalabas na yung mga keikis nila dito, yung mga pseudobulb dito sa ilalim ng basket na to. Yan, na hanggang sa nakita ko na lumalabas. Tiniis ko na hindi po mag-propagate dahil naalala ko yung pinanood ko na matandang lalaki na sabi niya, huwag kayong laging magpo-propagate ng mga cattleya kasi kapag nasaktan yan, Taon bago magbulaklak. Naisip ko, parang totoo yung sinabi ng matanda na yon kasi ito, ilang taon ko na hindi rin ginalaw. Dalawa yung natira pero marami ko na propagate. Hindi ko na ginalaw yung dalawa na to. Hanggang sa ngayon, nag 8 years, eto na po yung bulaklak nito. Hindi ko lang po alam kung ano yung ID ng cattleya na to. Pero kung sa mga nakakapanood po ngayon at alam po yung ID ng cattleya na to, paki-comment po at maraming maraming salamat po para malagyan ko ng ID. Kasi nga po ito yung pinakamatandang cattleya ko na nandito bago po yung Golf Green. Pero sad to say po na yung Golf Green ko ay namatay. Talagang dito po yan nakalagay. Ito na lang po yung natitira. Ayan. Nakita ko may suso na nakapanik. Galing dito siguro sa halaman na to. Pumanik dito. Kaya ngayon tuwing bago lang yung ulan, talaga pong nag-garden patrol ako para makita ko kung merong mga suso na pumapanik dito sa pinagsasabitan ko ng mga cattleya. Napakalakas pong kumain ng mga suso na yon. Uunahin po nila yung mga ugat na ganito. Ayan, tapos lalakaran nila yung mga pseudobulb na ganyan hanggang sa matuyo at hanggang sa mamatay po lahat. Talagang hindi po nila titigilan yung kung alin yung nagustuhan nilang kainin. Mas lalo na po yung mga bagong sulpot na ganito. Ito. Tapos, mag-uugat to ng marami. Yan po yung gustong-gusto ng mga suso na yon. Kahit po sa mga gulay dito sa aming bakuran, talagang yung talong, hindi naman niya kakainin lahat, kundi babalatan lang niya. Gagapangan niya yung buong talong, tapos gagapangan hanggang sa, syempre, hindi mo na pwedeng kainin yun. Ang daming nasasayang. Pero balik po tayo dito sa ating topic na cattleya. Sa ngayon, ang talagang masasabi ko sa inyo, huwag po lagi nagpo-propagate ng mga cattleya kung gusto nyo na pabulaklakin agad yung mga cattleya. Kasi po yung mga cattleya dito na binibili ko, seedlings kay Kaolan, tapos inilalagay na po niya dito. Minsan nakakabili ko sa kanya na may buds na, tapos dito na yung bubuka. Pero may mga nabibili ako sa kanya na seedlings na nilagay niya sa pot na to.
Tapos, walang buds, dito na yun mamumulaklak. Madali na lang mamulaklak sa akin. Kaya po, tapos kapag lumago na dito, hindi ko po tatanggalan ng pseudobulb o hindi ako magpo-propagate. Ang ginagawa ko po after dito, ililipat ko po dito sa basket na ganito, kagaya nito. Ililipat ko po sa ganitong basket. Kung puno na yung ganitong basket, ililipat ko ulit sa mas malaking basket. Kung puno na po ito at nakita nyo na naman yung bulaklak, pwede na rin tayo na mag-propagate kapag punong-puno na. Kasi ang isa pa sa natutunan ko sa pag-aalaga ng cattleya, kagaya ng aking golf green, inilipat ko sa mas malaking basket. Ang pagkakamali ko, malagong malago siya, pero hindi po ako nag-propagate. Yun, namatay yung nung kinain ng suso. Kaya dapat kahit papano kapag malagong malago na at nakita na natin yung bulaklak ng ating mga cattleya, mag-propagate na po tayo kahit isa o dalawa para kahit mamatay yung mother plant, meron po tayo na matitira. Yun. Pero gustong-gusto ko talaga yung golf green. Yun, yung golf green naman, yun yung unang-unang cattleya na binili ko sa Golden Bloom. At ito naman po yung may bulaklak na to. Ito yung unang-unang cattleya na meron ako dito sa aming bakuran. Nabigay lang po na aking pinsan na si Marvin. Nung minsan tinanong ko, kasi Maria yung tawag ko doon, pero Marvin yung pangalan. Maria, nasaan na yung mga cattleya mo? Kung hindi mo naalagaan, ampunin ko, sabi kong ganyan. Tapos sabi niya, ay wala na, namatay na, sabi niya ganyan. Sayang, dapat nun ko pa hiningi. Ang dami talagang cattleya doon sa kanila. Sayang. Eto, pakikita ko sa inyo yung ginamit ko na potting media dito. Mga bunot ng niyog na cube. Yan. Tapos, nung medyo bulok na siya, pero hindi naman siya nagiging lupa, pinatungan ko po ng uling yung ibabaw. Yan, gusto naman nila. Yan, ganun din yung ginawa ko dito sa isa. Ganun din. Ayan, kaya lang, ito, yan o. Kokonti yung ano pa niya, pseudobulb. Pero may lumabas na dito sa ilalim. Kapag naman ganito po na gamit nyo na paso, yung hanging basket na ganito, kahit ang gamitin nyo ay coco cubes, hindi po yan magiging lupa.
Mabubulok yan, matutuyo siya, pero hindi siya magiging lupa kasi nga po maganda yung air circulation nitong hanging basket na to. Kaya yung iba naman dito na cattleya ko, puro uling ang ginagamit ko. Gusto naman nila kagaya nito. Tingnan nyo, ang ganda-ganda, ang healthy-healthy. Yan, puro uling na po yung ginagamit ko dito. Kaya lang, kapag ganito pong puro uling yung gagamitin nyo, kailangan madalas kayong magdilig. Kasi madali pong matuyo ang uling, lalo na kapag basket na ganito yung pagtataniman nyo. Pero kapag ganito naman po na pot, na yung ilalim lang, yung well-drained naman siya, pero yung gilid wala namang butas, yan pwede kasi ang uling, sumisipsip din naman yan ng basa. Kagaya nito, ito, nahipo ko, basa pa to kasi umuulan nga po ngayon. Sa fertilizer naman po, kagaya na sinasabi ko sa inyo, sa ngayon, busy kami, madalas umalis. Hindi ako ganong nakakapag-fertilizer simula nung maging busy kami. Pero yung pinakikita ko po sa inyo sa Facebook ko at saka dito sa YouTube, talagang yung mga bulaklak po nila, yung normal lang na pamumulaklak sa kanila na hindi dahil po sa bloom booster o sa fertilizer na ginagamit. Talaga pong hindi po ako gano'ng nakakapag-fertilizer ngayon. Kaya nalulungkot din naman ako dahil kung ito ay na-fertilizer ko lahat, tiyak na halos sabay-sabay yan na mamumulaklak. Ang ayaw ko nga lang po, nasanayin sila na laging naka-fertilizer kasi sa experience ko po sa pag-aalaga ng mga orchids, nag-try ako ng weekly 3 times a day na nag-i-spray ng fertilizer tapos ipa-flush after ng 2 weeks na pagpa-fertilizer. Kaya lang po, ang nakikita ko madaling mamatay. Sa akin lang po to ha. Hindi ko po sinasabi na yung sa iba. Sa akin lang po to na kapag madalas po ako mag-fertilizer ng mga orchids, talaga pong madaling mamatay. Ito, balik po ulit tayo dito. Nung una po, akala ko native lang yung Cattleya orchids na to. Pero nung makita ko po yung bulaklak niya, hindi po to native. So, kasi ito, parang Kahawig to ng isa sa mga cattleya ko dito na hindi ko lang matandaan kung alin dito para malaman ko kung ano yung ID, kasi yung iba dito sa aking mga cattleya may mga ID na nakalagay, kagaya nito yung binibili ko kay Kaolan at saka sa Golden Bloom. Kaya po, uulitin ko po sa mga nakakaalam po kung ano yung ID nito, paki-comment po at maraming maraming salamat po. Meron po akong 11 variety dito na nandito sa lalagyan ng mga cattleya. Pero meron pa po akong dalawa na naka-ICU na cattleya. Kasi yon binili ko ng seedling sa Golden Bloom. Kapag natutuyuan ng tubig at hindi ko agad nadidiligan, nagkukulubot po yung kanilang mga pseudobulb. Kaya nakaano po sila ICU. Bumalik po ulit tayo dito sa aking cattleya. Ulitin ko po, kung gusto nyo po na magbulaklak agad yung mga cattleya nyo at hindi nyo pa nakikita yung bulaklak, huwag po muna kayo magpo-propagate kapag hindi pa namumulaklak at hindi nyo pa nakikita yung ganda ng bulaklak ng cattleya. Kaya ito po naging aral na sa akin na 8 years bago ko po napabulaklak yung lagi kong pinopropagate na cattleya orchids. Bago po ako mag-end, sasabihin ko lang po sa inyo, di ba kapag topic natin yung cattleya, sinasabi ko palagi po sa inyo, napakabango ng mga cattleya sa umaga. Ito naman po na cattleya na to, napakabango po kapag umaga. Ngayon tanghali, medyo hindi na gano'ng umaamoy. Pero sa umaga talaga po, dumaan ka lang dito, talagang maaamoy mo para ka pong nasa simbahan o nasa Quiapo yung amoy. Napakabango po. Tapusin ko na po itong aking video at maraming maraming salamat po sa walang sawa niyong panonood at walang sawa niyong pagsuporta sa aking mga video. Sa mga subscribers, sa mga friend ko sa YouTube, sa mga napadaan lang pero pinanunood po ng buo ang aking mga video, maraming maraming salamat po sa walang sawa niyong panonood. Keep safe everyone. God bless.